Tuluyan ng sinibak sa serbisyo ang sampung pulis ng Southern Police District na sinampahan ng mga kasong administratibo dahil sa pagkakasangkot sa umunoy iligal na pag-aresto sa apat na babaeng Chinese noong nakaraang Setyembre. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Inaprubahan na ni N C R P O Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior ang dismissal order o pagsibak sa serbisyo sa sampung pulis ng Southern Police District dahil sa iba't ibang administrative case kabilang na ang grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Hinggil ito sa isang police raid ng S P D Special Operations Unit sa isang condominium sa Parañaque City noong Setyembre ng nakaraang taon kung saan iligal umanong inaresto ang apat na Chinese national. Ilan pa sa paglabag na ginawa ng mga nasabing pulis ay robbery dahil sa umano'y pagtangay sa abot sa twenty-seven million pesos sa pera at mga gamit na hindi sakop ng search warrant. Sa isang video, makikita ang mga pulis na may bitbit na malalaking kahon na pinaghihinalaang naglalaman ng pera at dumiretso sa parking basement at ikinarga ang mga kahon sa isang sasakyan. Ilan ito sa mga ebidensyang nakita ng liderato ng N C R P O.
Oh, robbery. Kasi may mga C C T V naman tayo. Uh, when you bring or uh, dalin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence, outside um, the uh, premises that uh, you have raided without the benefit of uh, uh, documenting it, you call it robbery.
Ibig sabihin, sir, hindi siya nalagay sa inventory.
Yes, deliberately ginawa nila yan eh.
Ang iba pang nakitang irregularidad sa operasyon ay pagtatanim ng ebidensya, perjury at obstruction of justice dahil intentional na pinatay ang body-worn camera. Bukod sa mga dinismiss na pulis, pinatawan ng demotion ang pitong iba pa, habang labing pito ang sinuspinde. Matatanda ang nagkaroon pa ng pagdinig sa Kamara patungkol dito kung saan na-cite in contempt ang ilang opisyal ng P N P, kabilang ang dating S P D Comptroller Head, Colonel Charlie Cabradilla at dating S P D Director Brigadier General Roderick Mariano. Hinihintay na lamang ang presidential clearance upang gumulong ang investigasyon kina Cabradilla at Mariano na idinawit sa kaso.
Based on uh, his statement ay hindi niya alam. But based on uh, the uh, testimony unsigned by uh, the chief of the D S O U, alam niya. But this will be ventilated through the conduct of summary hearing kasi hinihintay lang natin yung presidential clearance.
Sabi ni Nartatez, seryoso ang N C R P O sa paglilinis ng kanilang hanay at nagkaroon ng due process ang hatol sa mga sangkot na pulis.
Nakakapang uh, lumo, of course, dito sa organization na meron tayong ganyan. But we take note that the uh, internal cleansing Is one of the priority not only here in the Philippine National Police, lalong-lalo na nagbigay ang ating uh, Chief P N P ng uh, uh, inter, uh, we ensure, uh, moni- ensure and monitor the integrity of our police and the entire uh, Philippine National Police, including the pronouncement of our President B B M about uh, zero tolerance on corruption.
Inalis na sa restrictive custody ng P N P ang mga sinibak na pulis, pero patuloy na gugulong ang kasong kriminal laban sa kanila at iba pang sangkot. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.